Hi guys, good morning. Um, ato lang tubagon ang comment sa atong follower, no. Nangutana siya, matagal na ba daw ko nga na-monetize? Um, guys, ako na-monetize ko sa Facebook Star um, mga twenty twenty-three pa. Yes guys, una na ako na-monetize ang fa- ang Star. So, pagka early nga buwan sa twenty twenty-three guys, monetize ko sa Star. Then, mao to, giganahan naman ko adto kay syempre monetize sagud ka sa Star, no? Ya, syempre nag-aim ta nga makakwarta. So gipaspasan na to nako og post post guys pag monetize nako sa Star. So mao to pagka month of April guys, nisunod ang ads ads on Reels. Mao to guys nga pagka October twenty twenty-three na open ang akong in-stream ads. Lipay na pud ko kay additional na pud nga nakoy um, income. Ma mukuan na pud kung bisan unsa ray ako post. So mao to guys, nagsige ra jud ko og post post adto guys, twenty twenty-three pa to guys ha, ang dollar adto guys gagmay ra kayo mosulod. Sa tinuod lang dili ing ana kasayon nga bantog lang kay monetize na ka, makakwarta na ka, dili pa. Liman kay imagine ka twenty twenty-three ha, nag-start na ko. Nya mao to guys, sige ra gihapon kog upload, upload. Pagkahuman guys, pagka mga month of mao to guys, kanang sige ra jud kog upload guys, hantod na open na pod ako Facebook performance bonus. So kanang kuan man to no, from April twenty twenty-three na open aw first first month sa April twenty oh, sa first month sa twenty twenty-three, mga either February man siguro to star or January, mga ingana, or kuan wala ko kabakrid sa sa star gud nako. April twenty twenty-three na open ako ang ads on Reels. Pagka October twenty twenty-three gihapon na open nako ang in-stream ads. Nga nag kanang nagtuo man ta no, once ma-open na di paspas ang kwarta, dili man di ay depende man pud sa imo viewers ug reactor nan kay gamay ra kog reactor guys, kay di man kay ko friend dag, di man kay ko tig comment lagi sa ilang post. So di po sila mo comment sa ko post, kuan ra man kani mao man ning mga tao no, kung di ta mo comment di po sila mo comment. So busy boy bay ako nga tao, so mo to kanang basta something lang mag-post ko, okay na ana lang. So mao nang ginagmay ra gyud ang dollar nga mosulod sa akong account. So mao to guys, pag October no twenty twenty-three na open ako uh, in-stream ads. Pagka April twenty twenty-four, na open na pud ako Facebook performance. Kaning Facebook performance guys, mao ni siya ang bisan photos, text ra ang imong i-post, as long as na ni comment, na ni kuan, na jud siya kwarta, na imong sud nga dollar, ginagmay ra gud. Depende pud na kung daghay daghan kag komento, share, mga ingana, dako pud ang dollar. Pero di gyud sa ako lagi kay gamay ra man lagi kog commenter, gamay ra kog kuan kanang reactor, gamay ra gyud gihapon ang dollar guys, point something point something lang. Pero katong sa Facebook performance kay Ki- ka, nakahibaw malagi ko nga kanang mas kuan siya ba, basta basta mo post lang ka, kanang na yun siya dollar ba mo, magsige ra po kog post kay kay sa videos gani mas lisod ba ya magkuan og videos mo to nga sige ra kog post sa kuan, mas paspas siya ang Facebook performance nako kay bisag way unod iyo <laughs> bisag way unod imong i-post na man gyud siya dollar gamay. So mo to guys, murag ni paspas paspas ang ako kuan kan, pero wa jud ko ingon nga trending nga videos nga grabe nga trending guys. So mo na nga paling maka sa tinuod lang makakapoy gud kay imagine twenty twenty-three pa ko sigig post, sigig kuan, sigig sigig edit video singana niya, di man like wa man like koy trending niya, di wa pud ko kay wa pud ko kaayo komentor ana. So gamay ra gyud tinuod ang akong dollar, so gibaliwa ra gyud to nako. Aw, nay usahay ganado ko, na usahay tapulan ko kay kana laging wa kaayoy viewer, wa ko kaayo viewers pud. So mao to pagka twenty twenty-four sa December guys, kay ang ako ang ako kuan adto niabot na mag thirty-three dollar. Pe- pero kanang PayPal mo pay mo pay out na sila kuan twenty-five dollar ra ka. Nyanan kay ang ako pay ang ako setting sa payout is PayPal man ni du, pero duwa, dili gyud sa ingon nga kanang gid na payout ko dayon bisag nakaabot na kog twenty-five dollar, niabot pa pila ka buwan as in. Nya wa na lang po, murag gibaliwa na lang to nako. Ako kay huna-huna dili na ko maka payout. Mo to nga pagka December twenty twenty-four guys, kani kani, kani, kani last December lang, wa jud ko nagdahom guys nga mabayaran tong akong um kuan thirty plus dollar man to. Ang gibayan ang gibayaran ra ni Meta is twenty-seven dollars. So ang misod sa ako account mga one plus something. So mo to gibayaran niya niya diha pa i-balance ako account nga five dollar. So pag pagbayad ni Meta guys ni atong December, murag giganahan ako kay syempre la tinuod na ni kay gibayaran ako, bisag gamay ra kayo pero lipay na kayo. Layo ra kayo sa ubang content creator nga mga sikat na gyud ba nga nanay mga trending nga daghan kay thousand thousand, six digit na lang ilang six digit na ilang madawat. Sa ako guys is agoy one plus pa taon ang, pero okay na kayo kaysa wala, di ba? So ang ako twenty twenty-three nga kahago, pagka twenty twenty-four pag gibayaran niya atong December. So mao to guys, lipay kaayo ko nga nabayaran ko sa wakas kay nagtukog ah di pa ni kay nagtukog paabton pag one hundred dollar. Mubayad man dai si Facebook nimo basta mula pa sa kag twenty-five dollar eh, palapason pa na gamay kay namo gud mga tax tax good. So mo to pagka December, karon lang December guys twenty twenty-four, gibayaran ko pagka December twenty. Nya mo count pag kag seven days ana para kay pagbayad ni Facebook sa ako ah diretso sa PayPal. Gitransfer po nako PayPal to bank account. So mag mag count na po kag seven days, another seven days kay kuan man basta PayPal to bank account naman gyud na yung seven days nga kuan business days na transaction. So mo to guys, Nadawat nako mga December twenty-six, twenty-seven mga na ang bayad ni Meta nako. So lipay na kay ko pag pagkasabot na ko nga mobayad na si Facebook mo murag giganahan na pud ko kanang post niya. Ang ako kay wa man lagi kay ko dollar sa reels o sa anong in-stream ads sa mga long videos. So ako ginabuhat ari ko ni bawi sa performance bonus kay ang performance bonus bisan lag text or kuan basta kanang naay mo comment sa imong mga post or kanang murag mo trending gani na gyud na siya dollar nga mosulod bisag point something ra na. Mudako naman na kung sa, sa usa ka adlaw mo post kag kuan day o pila ka caption or pila ka text or or pila ka photos, moabot na na siya one dollar a day. So mo to gibuhat guys nga nagpaspas sa pug ko og post para diha goy time nga maka one dollar a day ko sa ako lang mga post, one dollar a day. So kung so mag-ihap kag <laughs> twenty-five days, so na po kay twenty-five dollar, di ba? So mo to gibuhat na guys. Pagka December naka naka pay out ko twenty-seven dollar December to no. January o February guys, wala jud ko ka pay out kana nako i-post, scam ra na, atik-atik ra na nako para daghay maingganyo. So mo to guys, December Jan, December gibayaran ko, January wala, February wala kay gamay pa man akong dollar. Nag-expect ko nga bayaran ko pagka February kay niabot nag twenty-five dollar nga ako kuan. Wala man ko bayari gihapon oy. Mo to nga kulo wala gi ko bayari, so palapasan pa siguro na ni pay, ni ko ano ni Facebook no. So mo nang karon guys, karong March kay March twenty man na kasagaran bayad sa Facebook. March twenty, twenty-one, twenty-two mo na pangkuan nila. Maghuwat ko guys kay naka twenty-eight dollar man ko, amot kung bayaran ba na kay last time man gud katong una na akong sahod niabot pa man gud tog thirty-three dollar sa gibayaran niya, ang remaining ray gibilin gibalance ra ba. So karon maghuwat ko kung mabayaran ba ko. So I hope natubag na ako inyo imong pangutana sir kani nga dugay na ko kay monetize kamong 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 mga baguhan nga bago pa lang na monetize niya, excited na kayo mo sa tinuod lang dugay kayong proseso, dili nga nakasayon nga banto kay monetize na ka makakwarta na dayon ka naman gani uban nga nag million views na wala pa sila gi-monetize ni Facebook sa tinuod lang. So mo nang dili ingana nga ingana kapaspas. Siguro kung monetize na ka, monetize na ka niya nagtrending imong videos, possible nga maka-earn jud kag dako nga dollar, pero kanang wa pa ka na monetize niya nagtrending na, na, na kay na trending dili na kuan nga makakwarta na ka ana. So mao ra to guys. Bye. Good morning.